Manhole na kunan ng video sa isang concerned citizen sa Bacolod City. Tatlong magnanakaw na aktuhan na kumuha sa isang manhole at isinakay ito sa kanilang sinasakyan na sikad. Ito ay nakita ng isang concerned citizen ng video habang sila'y naglalakbay sa isang highway sa dakbayan ng Bacolod City.
Ibalik! Ibalik na! Ibalik na!
Hinabol niya ito at hinarang ang kanyang kotse para hindi makalayo.
Guard! Yung kawat nila, oh. Kawat nila, oh. Yung kawat na nila, oh.
Sakto naman may mga gwardiya sa isang subdivision na tumulong sa paghuli sa tatlo pero ang dalawa kumaripas ng takbo.
Totoong manhole. Dakpa na, oh, dakpa na, oh, dakpa na, oh. Dakin dako pero mga manhole, yung buong kawat nila, oh, taklob.
Nagpapakaawa itong isang nahuli na huwag siyang ikulong at ibabalik niya ito kung saan nila kinuha.
Balik na!
Pagnanakaw o pagtanggal ng manhole ay isa itong delikado sa motorista at mga pedestrian.
Balik na! Kabalo ka naging sala na!
May parusa itong pakakakulong at multa sa sinuman ang magnakaw nito.
Ha? Guard, guard!
Huwag kalimutan mag-subscribe, like at share.
Responsibilidad ka na, kung ano, citizens arrest na. Kabalo ka muna, di ba la?
Maraming salamat po.
Ha? Dakpa na, dakpa na. Dakpa ni, kita ko mo ni padala ko ni kay Mayor. Padala ko ni kay Mayor. Sala na imo nyo, kabalo ka gid. Kabalo ka gid. Ibalik na.
Ako na ito mabalik, sir. Hindi lang pagdakpa, sir.
Ah.
Hindi lang ako pag sir. Maluoy man, sir.
Ari ka sa Facebook. Ari ka sa Facebook. Balik na subong.
Ako na mabalik. Patras na lang ko.
Tunto ah. Inyo na dapat ano da sa S R A da ah. Natuwa nyo man oh.